Nidagan ang hilas nga halas nga burikat nga way panti bra. Maayong adlaw ka mo DJ Sam. Now, ko i-share nga istorya nga medyo love trip jud ni. Unta mabasa ni Nimo. Tawagan na lang ko sa pangalang Andrea. Na ako'y ex-live-in partner DJ Sam kani Addo ug tawagan na lang nato siya sa pangalang Macario. Dugay na ni DJ Sam nga nahitabo 2007 pa lang. Pero gusto na kong i-share sa imong mga suking tigpaminaw, basindi ay, makatawa po ang uban nga imong tigpaminaw, bisa na ay mga katalagman. Pampawala ba sa nervyos? mi kami katuig ni Makario DJ sa mga nag-live-in. Apanwa pa mi magkaanak. Usa ko kaka-share sa Novo kani Kaniaddo. Tungod lagi kay layo man ang syadad, nag-boarding house ko didto. Di ko kaagwanda nga magulian sa balay DJ Sam adlaw adlaw. Kay aside sa mahal ang pamasahe, kapoy po'd usahay. Mag-out mi alas 10 na gud sa gabi i DJ Sam. Tapos kini si Macario, tu ara sa mo ang bay. Kay naaman siya ditoy manukan og babuyan. Kana po'd ang iyahang gamay nga negosyo kani ato. Do na misilingan DJ Sam nga hilas gud kaayo ni nga halas. Tago na ko siyang halas. Kay nga no, naaman siya sa club nagtrabaho DJ Sam. Dito sa Pampanga, kani Addo. Itagot Itago na lang nato siya sa pangalang Lorena. Si Lorena DJ Sam, gwapahon gud ni siya kay naka-inject man ang yahang ilong. Yahang boobs po DJ Sam. Maunang sexy gud siya tan-awon. ni siya sa probinsya namo kada fiesta. Dalaga po ni si Lorena DJ Sam. Siguro ni Ado nga time, naa sa 23 ang iyang pangidaron. Wa po'y magseryoso sa iyang mga lalaki gyud. Kay sa amo ang kaila DJ Sam, siya lang ang sumsuman. Kay bisan kinsa ramangod nga lalaki ang iyang ubanon. Labi na sa amo aha kaya uh, naay kampo sa mga sundalo. Suki gina siya didto DJ Sam. Ako, nagauli ko sa amo kada Sabado lang gyud apa naglinog man ni ato nga time DJ Sam, medyo kusugpod. pod. Mao gi mi sa amo manager. Ug di sa daw mi mag-abli tulo ka adlaw. Kay lagi para po sa amang safety DJ Sam, kay naa magid na yung mga aftershocks. Webes pa lang to DJ Sam na uli na ko. Wa kay baw, si Makaryo nga muuli ko sa moang balay. Kadtong panahon na manggo DJ Sam, di pagyud ang cellphone ni Adog social media. Ang cellphone ka ni Anto kay pa lang. Ang maka-afford lang po ato katong mga na ay kaya sa kinabuhi. Apan sama nga yano lang po, d, wa yun. Sumuto ni uli ko, o akong gisakyan jeep. Wa man mi diretsyo sa amua, ah. kay naalagi daw siya giayo sa iyang sakyanan. Mautong nagbaktas na lang ko DJ Sam. Sa bagay, hapit naman po kumaabot ato sa amuang balay. Nakita na ako DJ Sam nga daghan kaig tao sa amua kay naamang gyud video okay. Ang mga tao diha sa amua mag-inom gyud na DJ Sam kay lagi magkanta-kanta man. Sumao to wa ko napansin sa mga tao kay busy man sila. Dito na lang kumiagi sa kusina DJ Sam kay gusto gyud pud ko muhapit sa CR kay kaihiun ka ayo ko. Muabli na unta ko sa CR DJ Sam. Apa napansin ako nga Wa wow, may kadina nga nakalak dito? Ang amo pong purtahan sa CR DJ Sam, palpagraman good, simento ang pader. Na ay kadena nga dako kay lagi tao sa amoa, ah, bisan kinsa ramang good na makasulod sa mong CR. Dito sila mga libang o diigid mang limpio DJ Sam, mautong gibutangan na kadena. Pagsilip na ako na kuratan yun ko DJ Sam, kay kalit man nga nakita na akong dunay duha ka mga tao sa sulod sa CR namo. mo. Kay bao gid ko nga si Makario tong isa kay ngano, dako magtiyan. Nakatalikod ja DJ Sam og hubo. Napo jay kauban didto. Nakaluhod DJ Sam og nag-umom -um sa iyahang taba Ang hilas nga halas sa DJ Sam nga si Lorena. Nganong kaila ko sa iyaha DJ Sam? Kaysa mo amang lugar, siya lang ang dunay bulagaw nga buhok. O daghang hikaw sa iyang talinga. Nakita na si Makario nga, naghangad-hangad in taon sa kalami, DJ Sam. Napay pa shit-shit ang animal, samtang iyang giduso-duso ang baba ni Lorena sa iyang tabadidoy. Sa kabisi nilang duha, DJ Sam, wa, yun ko nila napansin. Unya gikuha nako na hinay-hinay ang ilang sinina nga nakasampay sa pintuan ug akong gibutang ang kadena og gikandado nako aron dili sila makagawas. Pastilan DJ Sam. Bisan na ako sa likod nabatian nako na ang ungol sa duha. Duha ka mga kurimao DJ Sam nga nag-enjoy yun og taman. Dali-dali kog adto sa video kihana na DJ Sam og gi-off nako. Tapos gikuha nako na ang microphone og nishagit ko nga tabang na nga halas sa mong CR tabangi ko ninyo. Pastilan ang mga tao DJ Sam nagalisang in town sila. Ang amo kong mga silingan nagdagan padulong sa amo ang CR. Ang uban na ay nga sundang, kahoy ug bato kay lagi pati yun daw nila ang halas. Gihatag po na ako ang susi sa kadena DJ Sam. Apan, aron nga ilahang maabrihan ug sa diyang pag-abli nila nakuratan kayo ang tanan kay duha man di ay kataw ang naa sa sud nga naghubo pagyod si Macario di Sam gitakpan niya ang yang tabadidoy nakatindog pa samtang si Lorena ang usa ka kamot naa sa iyang boobs ug laing kamot na sa iyang pudayday nakaingon gud ang mga tao di Sam nga naunsa ba di ay ni Sabay kamot na lang sa ilang mga ulo, di Sam. Kay baw ko di Jaisam nga ang mga tao nagpugong ragyod nga magkakatawa sila. Kay ang itsura sa duha kahalas no? Di nagyod mapintah di Jaisam. sam. Kay bisan gani ako di Jaisam makatawa ko nga makalagot. Niduol ko sa ilahang duha o giingnan gid nako sila nga deserve nila. Si Makaryo talim kay ang tutok sa ko di Jaisam. Apan mas isog ko sa iya ha. Kay baw siya ana. Maong naghilom na lang siya na ay concern nga mga silingan nga nagtanggal sa iyang t-shirt o gipasuot kang Lorena DJ Sam og nidagan pa uli sa ilaha. Waagi siya miagi sa kalsada, kay dito sa danaw man siya nidagan. Why panty o why bra, kay naaman sa kuang iyang mga sinina, kay di nakuganahan nga makipag-ipon pa sa iyaha. Swerte gid silang duha kani Addo, kay di pamanuso ang social media ug ang mga tao dito sa Amuawa pay mga cellphone kay kung same pa karon nga panahon mag-viral gid silang duha Dito silang duha nagpuyo sa baryo nga naa sa bukid DJ Sam kay maulaw man sila sa amo ang lugar gichismis naman sila taman dito sa Amua Hangtod milabay ang mga katuigan DJ Sam na minyo na ko og usa ka buutan og tarong nga lalaki Butan Layo kaayo kang makaryo DJ Sam kay ako na minyo anwa, gibisyo good provider o naapay stable nga trabaho. Si Lorena ug Macario naguban uban po sila hangtod karon. Duna na sila'y upat ka mga anak DJ Sam. Nibalik na po sila diri sa among lugar. Usay gani DJ Sam magasugat paming duha. Kami ni Macario ba? Kay duol raman ang mo ang balay. Naalang po sila sa Purok dos sa DJ Sam o ako na amisa sa Purok 1 nagpuyo. Pag makita na ko na ako siya, no? Di dyan na ako mapuggan nga magkatawa ko ay. duman ko sa naitabuk ka ni Addo. O siya mismo magkatawa rapod siguro. Deserve do nilang duha DJ Sam. Kay lagi mga katulman sila o di makontento sa ilang partner. Dini na lang kuto bang ako ang istorya DJ jaysam Sam. O dagan kayong salamat sa pagbasa. Punta, makahatag o pagtulunan ani o makalingaw. Sa uban nga mga viewers po nimo taliwala sa mga katalagman karon. Imong sender DJ Sam ug follower Andrea.